Kwento at Babala.
Paumanhin, sawang-sawa ka na bang nakikinig sa pabalik-balik na debate sa pagitan ng mga Protestante at Katoliko, na hanggang ngayon ay hindi nyo pa rin matitiyak kung ano talaga ang relihiyon na nagmamay-ari ng tunay na ebidensya upang ito ay matatawag na totoong pananampalataya mula sa mga apostol? Sa video na ito, magsasawa kang panoorin ang totoong kalagayan ng simbahang tunay sa pamamagitan ng aktwal na mga ebidensya na ating ilalantad, na siyang magtuturo ng tunay na simbahang tatag mismo ng Panginoong Hesus, at tuklasin natin ang isang bagay na hindi binigyang halaga ng ibang relihiyon at pilit na ipinagbawal sa kanilang mga kaanib na malaman, dahil ang bagay na ito ay nagpapasakit sa kanilang kalooban, na siyang dahilan kung bakit sila galit na galit sa simbahang Katoliko. Ang ebidensya na ito ang dahilan kung bakit pinagbawalan ng mga pastor at ministro ang kanilang mga kaanib na magbasa sa mga aklat ng kasaysayan. Kaya, samahan niyo ako at suriin natin kung ano ang mga aktwal na ebidensya na hawak ng Iglesia Katolika mula pa sa nauunang mga Kristiyano hanggang ngayon. Ang mga ebidensya na ito ay hindi natin makikita sa ibang mga relihiyon, at walang pag-alinlangan na ang mga ito ay 100% magpapatunay na ang Iglesia Katolika lamang ang totoong simbahan na tatag ng Panginoong Hesus. Para sa mga Protestante, ang mga nasusulat na kasaysayan ay hindi mahalaga. Ayon sa kanila, ang kasaysayan ng tunay na simbahan ay bunga lamang sa pagkasinungaling ng Katoliko. Hindi sila sang-ayon sa kasaysayan dahil ang mga ito ay walang katiyakan na naging totoong nangyayari. Ngunit ang katibayan na ating malalaman sa video na ito ay maaring hindi na kailangan na may mababasa pa na mga libro ng kasaysayan sa tunay na simbahan. Dahil narito ang aktwal na mga ebidensya na nagpapatunay na ang Iglesia Katolika ay may totoong koneksyon mula sa mga apostol, maliban sa mga referensya o mga encyclopedia. Sinikap natin na makapagbigay tayo ng mga ebidensya, maliban sa pagbabasa ng mga referensya, upang patunayan na ang simbahang Katoliko ay siyang totoong Kristiyano na hindi napuputol mula pa sa panahon ng mga apostol. Sa mga ebidensya na ito, tiyak na kung hindi ka isang Katoliko, ay maaring hindi mo na rin ipagpatuloy pang panoorin ang video na ito. Dahil sa dulo, maaring habang pinapanood nyo ang video na ito, ay parang unti-unting mawawala ang tiwala nyo sa inyong kinaaniban relihiyon ngayon. Dahil sa mga ebidensya na ito, habang ikaw ay nagbabasa at nanunood, tiyak na parang ikaw ay matutunaw sa kahihiyan ng iyong relihiyon. Na kahit ang sarili mong konsensya ay maaring tutuligsain mo ang iyong sarili mula sa iyong desisyon at ginawa.
At dahil dito, mangyari na ang panahon ng iyong pag-alis sa simbahang Katoliko ay iyong pagsisihan. At maaring may mabubuong pagdaramdam sa iyong sarili kung bakit ikaw ay may matigas na paninindigan, na kahit nalalaman mo na, sa pamamagitan ng panunood sa video na ito, na ikaw ay nasa maling paniniwala. Ngunit mananatili pa rin, na ikaw ay may bato na puso, dahil sa iyong pagmamataas, at pagkukunwari na umano'y mas mataas pa rin ang iyong kaalaman. Maaring sa iyong panunood sa video na ito, ay napangiti ka na lang, ngunit ang ngiti na yan, ay alam mo na na ikaw ay nagkukunwari lamang, na hindi nasasaktan. At malinaw, nagpapatunay, na talagang wala kang kaalam-alam, sa totoong nangyayari sa panahon ng mga apostol. Ang mga ebidensya na ito, ay 100% totoo na magpapakita, at maglalarawan, ng tunay na pangyayari sa unang siglo ng simbahang Katoliko. Ayaw ng mga pastor at ministro na ang mga ito ay basahin, mula sa internet o kahit sa mga encyclopedia. Sa makatuwid, iniiwasan nilang tuklasin ang mga bagay na ito, dahil ang mga kasaysayan ay hindi maaring manipulahin, dahil ang mga ito ay hindi na maaring maiiba pa. At mas madaling manipulahin ang mga talata sa Biblia, kung ihahambing sa mga aklat ng kasaysayan. Dahil ang mga kasaysayan ay hindi maaring ituro na nangangailangan pa ng pag-uunawa. Kundi ang mga ito ay babasahin na lamang, at malalaman agad ang mga pangyayari na tinutukoy ng aklat. Ngunit kung ang talata ng Biblia ang pag-uusapan, mas gustuhin nilang gamitin ito. Dahil ang mga salita na nasa Biblia ay hindi katulad ng nakasulat sa mga kasaysayan na litra por litra. Kaya maari lamang itong unawain ng sariling interpretasyon. At matapos nilang basahin ang Biblia, mangyari na ang mga mensahe ng bawat talata ay nagbabase na lamang sa kanilang interpretasyon, na naayon sa kanilang paniniwala. Kaya karamihan ng mga sekta, sa labas ng simbahang Katoliko, ay umiiwas sa mga aklat ng kasaysayan. At ang masaklap, sila ay naglabas ng aral, na bawal suriin ng mga kaanib nila ang mga ito, lalo na ang pagsusuri sa pamamagitan ng internet o Google. Kaya ito ang dahilan na lumalawak ang mga debate laban sa Katoliko. Dahil ang Iglesia Katolika ay hindi makakapagpatunay agad kung paano ito naging totoo na simbahan ng Panginoong Diyos. Sapagkat ayaw nilang tanggapin ang mga referensya, kahit ang mga ito ay totoo, sa dahilan na ang mga ito ang gigiba sa kanilang paninindigan, at magpapabagsak ng kanilang simbahan at pananampalataya. Kahit pa napatunayan ng Katoliko, sa pamamagitan ng talata sa Biblia at madalas na babasahin ang unang sulat ni Juan Kapitulo 2 versikulo 20, na nagsasabi, Ngunit ipinagkaloob na sa inyo ang Espiritu Santo, at dahil dito, alam na ninyo ang katotohanan. Hindi pa rin nila ito paniniwalaan, dahil basta umano galing sa Biblia ang patunay, ito ay walang silbi, dahil inaangkin nila na sila rin naman umano ang pinagsasabihan ng Panginoong Hesus sa talatang ito. Kaya sa anumang mangyayari na debate, madalas na pagtawanan lamang ng mga Protestante ang mga talata sa Biblia, kapag ang mga ito ay gagamitin ng isang debatador na Katoliko. Dahil para sa kanila, sila ang may autoridad na mag-unawa sa mga talata mula sa Biblia, kaya sila umano ang nakakatiyak at may interpretasyon na totoo. Ngayon, ipapakita natin ang mga katibayan at pagpapatunay ng totoong simbahan, na nagmumula pa sa mga apostol, na hindi maaring itanggi ng ating mga kapatid na Protestante. Ngunit, para sa ating kaalaman, ang mga ebidensya na ito ay hindi natin makikita kung saan-saan lang. Doon natin ito makikita sa lugar kung saan nangyayari ang malawakang pang-uusig noon ng mga emperador sa nauunang mga Kristiyano, na walang iba kundi sa bayan ng Roma. Ayon sa maraming nakakasaksi sa lugar na ito, sa kanilang mga testimonya, ay nagsasabi na sa kanilang nakikitang bagay sa aktwal, ay parang hinihila ang kanilang mga puso pabalik sa Diyos, at tiyak na maiisip at maintindihan ang buong pangyayari sa loob ng iglesia na tunay. Dahil kapag ikaw ay nakaapak na sa lugar na ito, ay parang nakikita mo na rin ang iyong sarili, na kabilang sa mga Kristiyano sa nauunang siglo. Ang tanong, ano po ba ang mayroon sa Vatican na wala sa ibang lugar sa mundo? Narito ang 19 na ebidensya na kinasasabikang mapupuntahan ng maraming tao sa Vatican mula sa iba't ibang bansa. Ito ang mga ebidensya na may kapanapanabik na panoorin at pagninilayan, na kailan may hindi matatanggihang paniniwalaan ng lahat ng mga taong may wastong pag-iisip. Na walang iba kundi ang mga labi ng lahat ng mga apostol na nasa mga simbahang Katoliko. At ganoon din sa mga labi sa lahat ng mga manunulat ng Ebanghelyo at kasaysayan. Unang-una sa listahan natin ay si San Pedro, ay nasa Basilika ng St. Peter sa Roma, ang kanyang labi na ginawang altar ng Vatican. Si San Pablo ay nasa simbahan ng St. Paul sa Roma at naging altar din. Si San Mateo ay nasa Katedral ni San Mateo sa Messina, Sicily. Si San Santiago the Greater ay nasa St. James Church sa Compostela, Spain.
Si San Santiago ang mas kaunti, ay nasa Basilika ng mga Banal na Apostol sa Roma. Si San Bartolome ay nasa St. Bartholomew in the Island Church sa Roma. Si San Andrew ay nasa Katedral ng Amalfi sa Italia. Si San Philip ay nasa simbahan ng Dodici Apostoli sa Roma, Basilika ng Holy Apostol. Si San Simon ay nasa Vatican, sa ilalim ng dambana ng pagpapako sa krus. Si San Judas ay nasa Basilika ni Saint Peter sa Roma. Si San Thomas ay nasa Katedral ng Saint Thomas sa Mylapore, sa India. Si San Matthias ay nasa St. Matthew's Abbey sa Trier, Germany, at sa St. Mary Major Basilica sa Roma. Si San Juan ay nasa mga lugar ng pagkasira ng Basilika ni San Juan, sa Efeso, Turkey. Napanood nyo ang ebidensya na totoong magpapatunay na ang Iglesia Katolika lang ang may walang putol koneksyon mula sa mga apostol. Si San Marcos ay nasa simbahan ni Saint Mark sa Venice, Italia. Si San Lucas ay nasa Basilika ng Santa Justina sa Padua, sa Italia. At kabilang sa listahan natin, ang unang Kristiyanong martyr na mababasa sa Aklat na Mga Gawa Kapitulo 7 versikulo 60. Si San Esteban ay nasa Roma sa Basilika ng St. Lawrence, sa labas ng mga dingding. At ang unang tao na dumating sa libingan ni Kristo sa araw ng Linggo. Si San Maria Magdalena ay nasa Basilika ng Saint Maximin sa Villa Alta, France. At ang taong gumawa ng unang Biblia na naglalaman ng parehong Luma at Bagong Tipan, ang Latin Vulgate. Si San Jerome ay nasa St. Mary Major Basilica sa Roma. Ang isa sa mga pinakadakilang teologong Katoliko sa lahat ng oras, si Saint Thomas Aquinas, ay nasa simbahan ng Saint Sernin, sa Toulouse, France. Ito ay nagpapatunay lamang na ang simbahang Katoliko ay ang nag-iisang Kristiyanong simbahan sa panahon ng mga apostol. At kailan may wala ni isang libro na makapagpatunay na ang simbahang ito nalipol at nawala. Tanging ang mga pastor lamang at mga ministro ang nagsasabi na ang simbahang Katoliko ngayon ay hindi na ang iglesia na nauna sa panahon ng mga apostol. Kaya sila galit na galit sa Katoliko dahil sa walang pag-aalinlangang katunayan na ito. Ang pagpapatunay na ito ay kailan may wala sa kanila. Dahil ang mga labi ng mga banal ay nakalibing sa panahon na wala pa sila. Kaya bakit ka pa aalis sa tunay na tatag ng Panginoong Hesus? Bakit nyo iniwan ang iglesia ng mga banal na apostol?
Samantalang, dito nyo lang po makikita sa Iglesia Katolika ang kumpletong ebidensya ng tunay na pananampalataya, mula sa kasaysayan ng simbahan hanggang sa sementeryo. Sana po kahit kunti may napulot
tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panonood.